Good evening po. Andito kami ngayon sa bahay kasi kukunin namin yung ano, kuna. Ayan, kukunin namin. Dito mo, be. Kasi magagamit pa to nung magiging anak ko. Ayan. Kukuhain nga namin, bay. Ipipinturahan na lang ni Raymart para ano.
Ano ba yan?
Higaan niya ng bata.
Oh, kala ko gagawin din lamisa.
Hindi yan mesa. Kala daw po niya lamesa.
Ano, lamisa tapos
Kaya, buo pa? Buhay mo daw? Hindi, hindi. Pangalawa. Yan.
Ganyan yan.
Oo. Tapos pwede din yan sa pinakababa.
Giba na. Giba na din pala.
Giba na?
May ano si, ano, Rini, ay si Bibito, ay si,
Pa. Si Bibi ito nakita namin.
ito hindi may ball sa ano,
Ah.
agadi, yung ano, pangbayad ticket, pinakaagi.
Layas nga na ito, ako sa kainin ano, may mga kaibahan siya. Kaibahan si, ano, baka maaram ng garo ito.
Yan pong kuna na kukuhain namin, ay yan po yung binili kong kuna dati kay Onyok nung baby pa lang siya. Ngayon, magagamit ko naman para sa anak ko.
Asan na yung blade? Pamputol mo. Ayan dito. Oh.
Yung mga gunting, pero tawag sa gunting.
May palaro na pala dyan pa.
Ito bang ito muna?
Ayan oh, sa kanto. Oh, huwag na yan pa eh.
At pagkatapos nilang itali, ayan, sinakay na nga pala ni Papa tas ni Raymart sa motor para iuna nang ihatid ni Raymart sa bahay.
Ano, ganyan na lang?
Tapos sunduin niya na lang ako ulit kasi delikado kapag sumabay
Makakapugod kayo, maipit mo.
Yan na lang?
ako, baka mahulog. At dahil 1 week na lang po ay manganganak na ako, lalabas na ang aking baby.
Hindi. Doon mo lang sa may labas, Bea. Okay na yan.
Binihahanda na namin yung mga gamit na kailangan sa ospital, tapos yung kailangan para sa bahay para hindi kami malito in case na biglaan na lumabas na anytime.
Meron pa doon? Hindi ba yung ano pa? Nasa box.
Kaya sabi ko kay Raymart, aayusin niya na yung mga gamit para hindi kami mataranta. Kung natatandaan nyo rin, ayan, sa bahay, nag-unboxing kami nung dati ni Raymart ng mga gamit ni baby.
Basta ito po, yung paliguan ng bata. Maganda to kasi na ano siya, na ano nga?
Ayun dito.
Ayan, nayuyupi. Kay Baby Saray. Dito mo na yan. Yan. Ito po parang higaan. Naalis naman ito. Kulay pala.
Yeah.
Ay, ayan. Kung makikita niyo po. Ayan, may basta mga essential po yan ng bata. Ayan, ano mo na, ano na. Ay, oo. Ito po yung ganyan, oh.
Yeah, perfect. After perfect man.
<laughs> Ito po yung unan. Tapos ito yung dalawang sandayan. Gray-gray lang tayo para hindi masyadong makulay. Ayan.
Hindi mo yun.
Pwede yan pambiyahe. Kala mo yung pambiyahe. <laughs> Kala po niya yung pambiyahe baga pag naalis.
Ah, panturo, pangaturo mo.
Ay, hindi.
No, o magkakalpit.
<laughs> Pantulog daw. Ano po yan, nursing pillow pag mapadede po baga. Dito, oh. Dito, eh. Oh, alam na. <laughs> Boy, napanood ko yan sa TikTok din. Nursing pillow po yan. Mapadede ka para hindi mo, ano, oo, para hindi mangalay sa ano.
Ngalay.
<laughs> Tapos meron na din kami dito mga baby dress. Ayan, ganyan po ang itsura niya. Kung nakikita niyo.
Tapos, yung ibang essential needs po ng baby, ayan, na-assemble ko na rin. Kung napanood nyo, na-video ko na rin yun dun sa bahay nila Raymart, naayos ko na yung mga dadalhin sa ospital at saka yung mga gamit ng bata. Tapos, dito naman, kung napanood nyo yung unang video ko, ayan, kinuha namin sa bahay yung kuna na binili ko para kay Onyok dati. Tapos ngayon, hindi man na niya ginagamit, kaya ayan, kinuha namin para magamit ko. Tapos, nirepaint na lang ni Raymart, ayan. Binilhan niya ng hindi ko alam kung anong tawag dun, basta may binili siyang gamit para ipintura dun sa kuna para magmukhang bago-bago naman.
Tapos, nang binuksan niya, hinalo niya, hindi ko alam, basta titimplahin daw niya para magkaroon ng kulay yung binili niyang pintura. Ayan, kaya binuhos niya dyan sa garapon na biniak niya, tapos hinalo-halo niya bago niya ipunas doon sa kuna mismo. Ayan. Tapos mamaya po, papakita ko sa inyo yung pinaka-final look niya. Ginawa niya to weekend kasi wala siyang pasok ng linggo. Kaya linggo niya na to nagawa. Kasi sayang naman daw kung mag-a-absent. Sayang yung araw. Kaya dapat maglalaba kami ng linggo, pero ito na yung inuna niya. Para matapos na at pag naging okay na, maitabi namin para pag anytime na lumabas si baby ay okay na at pwede na siyang
higaan. Meron na rin po ako mga sapin yan. Kung napanood nyo dun sa unang video, nakabili na rin po ako ng pansapin dyan. Tapos unan, basta kumpleto na rin po. Tapos yung ibang gamit ay luma lang kasi magagamit pa naman, sayang naman kung bibili pa ng bago. Kaya yung ibang gamit ay mga luma, tulad ng lampin. Kasi yung ibang lampin, mga luma lang yung mga ano ko, dala ko. Tsaka yung mga gagamitin namin. Katulad niyan, kung nakikita niyo po, may pagbabago na yung kulay. Medyo ano na siya, dark brown. Kanina ay medyo light brown siya. Ayan, parang ganyan na po yung pinaka-final look niya. Sabi nga po niya, mabilis lang daw yan matuyo. Siguro wala pang isang oras tuyo na yan. Mga ano lang, mga 20 minutes tuyo na daw yan. Tapos nung tuyo na, sabi niya ilagay na daw namin agad yung set ng higaan. Sabi ko wag muna. Kasi baka mag-alikabok. Ilalagay na lang namin yung set ng higaan kapag nakalabas na ako ng ospital or pag nandyan na yung anak namin. Tsaka namin i-open yan para ilagay yung higaan. Kasi madali lang naman pong ilagay yung ano, sapin dyan. Sa ngayon, pakatapos niyan at pag natuyo na yan, itatabi ko lang muna para hindi siya nakakalat. Ayan, kung nakikita niyo po, maganda na yung itsura niya. Yung mesa-mesa niya, okay na, nakabilad na. Kaya wala sa loob. Yung mesa-mesa po niya, ginamit ni Papa yun nung Peña Francia, ginawa ni Papang balsa ni Onyok. Kaya binilad po namin yun ng matagal kasi nababad sa ilog. Tapos, pagkatapos niyan, meron pa siyang gagawin. Dapat ngayong linggo, ang gawain namin ay maglaba. Pero inuna niya na po yan. Pagkatapos niyan, maglalagari ng plywood. Pinapaalis nga po pala niya ako dyan kasi mabaho daw yung amoy. Sabi ko, ang layo ko naman, kaya yung cellphone, kung napapansin niyo po, sinusum ko. Kasi nagbabarnis daw siya eh. Babarnisin pa daw niya. Tapos, dito naman kami sa harap ng bahay. Ayan, ginagawa niya yung pinto nung ginawa niyang kusina. Ayan. Ako na yung katulong niya dyan para abot ako ng pako. Tapos ng gamit. Kasi solo flight niya lang yan. Kasi sayang naman nga kung ipapagawa pa sa iba. Kung kaya naman niya. Kaya ayan. Teamwork na lang po kami dyan. Tulungan na lang kaming dalawa. Pero ako bawal naman akong mag-alsa ng magigibat kaya taga-abot lang ako ng pako sa kanya. Pako o kaya yung ilang gamit. Ang ginagawa nga po pala niya dyan ay pinto kasi nagbukod po kami ng kusina. Ayan, lalagyan daw niya ng pinto. Kasi nagbili po kami ng mga sarili naming gamit. Nai-upload ko na rin po yun sa unang video ko. Kaya ayan, pinursugihan niya na makapagbukod. At pagkatapos niya, nag-aya siyang mamasyal sa tabing ilog.
Ako mag-a-adjust.
Ikaw kalalaki, Mia, oh. <laughs> O, ikaw na magkapit.
Ayun guys, nandito po pala kami sa Pangpang Avenue. Ang tawagin dito sa amin.
Pangpangabi.
Ayun, sinama ko si Shena at hindi pa po siya nakakapunta dito. Sobrang sariwa po dito ng hangin. Masyadong mahangin po dito.
Mapuno pa ano.
Oh, yung kabila po niyan, puro ano na, puro nyugan.
Ano ate Sheena mo?
Yun.
Pagtalon ka na dyan. Babaw dyan.
Maliligo nga po sana ako kaso yung tubig maano malabo. Malabo po yung tubig.